Good evening, mga guys. Ayan mga guys. Paiba na naman tayo mga guys. Dito na naman tayo sa pwede tayo makita sa TV. Ayan. Ayan mga guys. Magluluto ako ng para hapunan. Ito yung lulutuin ko mga guys. Ayan si Mrs. mga guys. Kararating lang. Ayan guys, mag-umpisa na po ako magluto ng sinabawang sotanghon mga guys. At ready na yung mga ano ko mga guys. Ito, prito. Yung dahon ng pechay at tangkay ng pechay. Rekado. Yung sotanghon, ayan. Ayan. At mag-umpisa na tayo mga guys. Pagluluto ng sinabawang sotanghon. Babak muna natin ito mga guys. Ayun mga guys. Let's go. Mag-umpisa na po tayo. Ito lang muna. Ayan, pinapainit na natin yung kawali mga guys. Ayan mga guys, dahil mainit na, lagyan natin ng mantika. Kunti lang mga guys. Para lang sa panggisa ng ano, rekado. Unahin muna natin sibuyas mga guys. Ayan. Sibuyas talaga ngayon ako mga guys kasi yung bawang, ayan o. Ini-slice ko ng pinong-pino mga guys. Kaya para makakain po. Makain po yung bawang. Yung iba kasi hindi pinipino lang mga guys. Yung ayaw ng kumain ng bawang ay ihiwalay po nila yan. Bawang. Yan. Yung ano ng sibuyas, ano mga guys, spring onion. Tangkay niya. Ayan. At ilalagay natin yung pritong isda. Kunti lang mga guys kasi ang importante lang dito ay sabaw. Tangkay ng pechay. Ilalagay na rin natin mga guys.
Ayan. Lagyan natin ng patis muna. Para suot yung alat sa at kunting suka mga guys. Parang papatakan lang natin ng ayan. Ayan o. At lagyan natin ng kunting sabaw muna. Mamaya lang natin dagdagan pag lumambot na yung tangkay. Ayan. <clears throat> Ayan, kumulo na mga guys kasi pinapakuluan na po natin yung tubig. At itong cubes. Isa lang cubes na ginamit natin mga guys. Ayan. Ayan. Sabaw niya mga guys. Hintayin lang po natin na lumambot yung anong tangkay ng pechay. At ito lang muna mga guys. Ayan mga guys, dahil malambot na po yung tangkay ng pechay, dagdagan natin ng sabaw mga guys. Para mamigay tayo sa dalawang bahay, sa mama ko at sa mama ni Mrs. Ayan. Kulang pa ng kunti. Kasi dalawang sotanghon ang ilalagay ko dyan. Sili na mahaba mga guys. Ayan. Lagyan natin muna ng asin. Ayan o. Dagdagan natin yung tubig mga guys kasi kulang pa yun. Damihan natin mga guys kasi dalawang bola na sotanghon ang ilalagay natin. Ayan mga guys, ilalagay na natin ang sotanghon mga guys. Ayan o. Ayan. Sarap ito nga klaseng sotanghon mga guys. Kay ano ito? Yung mamahaling sotanghon sa palengke. Lungi. Dahil madali lang yan maluto mga guys. Susunod na natin itong dahon ng pechay. Yan o. Ayan.
Try. Wow, yummy. Lagyan ng bitsin. Ajinomoto. Ayan. Ayun oh. At siyempre, hindi mawawala yung lagyan natin ng powder. Kasi sotanghon ito. Ayan. Okay. Nice one. Ayos mga guys. Lagay na natin itong spring onion mga guys. Para yan. At papatayin na natin ang apoy. Okay. Ayan mga guys. Ito na po ang ating nilulutong sinabawang sotanghon na may gulay na pechay. Ayan. At tapos na po tayo sa pagluluto. At ito lang muna mga guys. Maraming salamat sa panonood. Abangan nyo na ang sunod kong mga videos. Bye!